Sinabi ko po na yung guidelines po ngayon ay galing lang doon sa COA, DBM, and other agencies concerned. Pero ang dapat po ay gumawa talaga ng sariling batas ang Kongreso patungkol po dito, setting up the parameters in accordance with the Constitution. Kasi ang nakalagay po sa saligang batas, reasonable conditions as may be determined by law. So ano po ba yung reasonable conditions? So ito po siguro ay dapat maisabatas kung ano po yung hangganan, ano yung definition, rather than delegate justice to administrative agencies. So this is a legal question, although hindi naman po pinagbabawal ng saligang batas. Yung wala pong sinasabi ang saligang batas na bawal ito. So dapat po may hangganan at dapat po transparent at may accountability.
Pero sir, will you initiate a bill tungkol po dito para may clear guidelines yung sa...
Hindi po kailangan mag-appeal. Hindi kailangan mag-appeal. At trabaho po ng Kongreso po yan. Ang nangyari lang po, nagkaroon ng 2015, nagkaroon ng guidelines ang COA and the other government agencies na dapat eh sinabatas.
Bill, sir, sir, bill.
At hindi naman po pwedeng gumawa ng batas yung mga <laughs> administrative agencies. Ang gumagawa lang po ng batas ay Congress, the lower house and the Senate.
Yes, sir. Ang ipinupunto ko lang po, sir, sana, are you going to initiate or mag-i-initiate po ba kayo sa side po ninyo na magkaroon po ng ganitong klase ng batas para lang po mas maging malinaw yung atin pong panuntunan pagdating po sa confidential funds?
By all means po, kung ang proper committee nito ay, hindi po ako yung chairman nun, wala pong, binuksan ko na po kanina yung usapin. Ako na po yung nag-initiate ng usapin kanina na dapat po ay meron tayong batas, hindi lamang patungkol sa kung ano yung definition, kung hindi kung paano gagastusin. Because admittedly, may mga gastusin na hindi mo mapipredict. Yung mapipredict, halimbawa, ganun karami yung ating mga i-repatriate galing from Gaza, hindi mo mapipredict kung ganun katagal pa itong hidwaan doon sa lugar na. Hindi mo rin mapipredict. Halimbawa, merong isang malaking oil spill na magaganap. So, yung mga ganun pong gastusin ay hindi mo maisasama sa General Appropriations Act. So, ito po yung sinasabi na kailangan merong definition, merong parameters. Ano ba yung mga conditions na Pwedeng ilahad ng batas yung parameters, yung standard na merong transparency and accountability.
Yes, Senator, si Chiqui Vergel to. Maibalik ko lang yung usapan dun sa aming pinag-usapan din dito kanina, no, about the intelligence funds ng Pangulo. Kasi ang sinabi nga, ang concern po ni Senator Koko Pimentel ay, well, binibigyan siya ng intelligence funds. Dapat naman yung mga ahensya na talagang nagagather ng intelligence, binibigay naman sa kanya yung information. And before naman i-release yung funds, ay kailangan ng approval ng Pangulo. So kung meron po siyang sariling intelligence funds, siya rin po ang mag-a-approve nun. So may question daw on checks and balances. Ano po yung take po ninyo dito? Anong tingin nyo para po malaman ng taong bayan na, oh, there's nothing to worry about? Or should there be something to worry about?
Nakalagay naman po kasi yung pinanggagalingan nga ni Senator Pimentel ay yung joint circular ng COA, bbm. Nakalagay naman po doon na yung kung sino po yung mga intelligence practitioners na dapat tumulong din sa Office of the President. So kung yung sinasabing nag-a-approve, kung merong pong mali doon, kaya nga sinabi ko dapat gumawa ng batas kung merong nakikitang gap o pagkukulang tungkol doon. So kung gagawa ng batas, pwedeng ibahin yon. Kasi ngayon, nagre-rely lang po tayo doon sa Joint Memorandum Circular na hindi naman po batas. Kasi nga ang gumagawa ng batas ay Kongreso.
Sa OVP, nagsabi na po si VP Sara na hindi niya na iaapela yung pagka-restore dun sa confidential funds. Ano po? Ano po ang reaction po ninyo dyan?
So nabawasan po kami ng point of debate or discussion kasi kung si Vice President na mismo ang nagsabing hindi na niya ipupurso yon, so wala na pong issue doon. So it settles everything. Everything now is moot and academic.